Sisingit ko na lang po, speaking of uh, our uh, health workers. Uh, nag-umpisa po itong hearing dahil sa mga hinaing po ng mga health workers na meron tayong ipinasa rito na batas noong eighteenth Congress pa po during the pandemic. Ito pong health emergency allowances. At uh, marami pong nanawagan. Salamat po sa D B M at D O H last year, na-release na po yung twenty-seven billion finally. But nainganyo po yung iba, yung mga nawala ng pag-asa, yung iba namatay na po, nagkasakit na, hindi na nila nakubra o na, na collect yung kanilang uh, H E A, ay nagkaroon sila ng pag-asa. So nag-appeal sila, nag-submit sila. Kung, kung services rendered naman po ito, if it is validated, talagang pinagpawisan ng mga health workers natin, ay dapat po ibigay ito sa kanila, itong appeals na six point seven billion dahil pinaghirapan, pinagpawisan po ito ng ating mga healthcare workers. Sila po ang hero ng pandemya. Wala tayo ngayon dito kundi po dahil sa kanila. Ano ba naman yung mali-, mahi-, maliit na halaga na ibigay po ng gobyerno sa kanila? Whether saan ilagay ito? Uh, ilagay nyo sa two thousand twenty, ilagay natin sa twenty-six, two thousand twenty-six uh, budget, o kahit na sabi nga na nila na inilagay, pwede raw nilang kunin sa iba pang mga programa, sa, ano ba yun? Sa G I P program. Sana gawan nyo po ng uh, paraan sa unprogrammed appropriations. Mas mabuti pang unahin yung <laughs> bayaran through the unprogrammed appropriations itong H E A ng mga health workers dahil talagang pinaghirapan po ito. Pinagpawisan po ito ng mga health workers natin.